Wala ka bang hilig sa mga alahas pero gusto mo magkaroon ng ginto? O baka na may gusto mong hanapin ang mga Yamashita treasure para lang magkaroon ng gold bar? Pero wait, wait! Alam mo ba na pwede ka nang magkaroon ng gold bar sa pamamagitan ng pagbili ng mga tinatawag nilang gold bullion? Pero ano nga ba ang gold bullion? Ang gold bullion ay purong ginto na nasa anyo ng bar, ingot o coin na karaniwang may mataas na antas ng kadalisayan. Madalas ito ay 99.5%. At alam mo ba na kapag bumili ka ng gold bullion ay exempted ito sa tax. Wala kang babayarang karagdagang tax kahit nandito ka pa sa Saudi Arabia o saan mang panig ng mundo. Kalimitan, ang mga gold bullion ay ginagamit bilang investment o reserbang yaman, hindi bilang alahas. Pinakakaraniwan nito ay gold bars o kaya gold coins. Maaaring mula sa maliit na gramo hanggang sa malalaking kilo. Kaya naman pwede kang bumili mula 1 gram hanggang 1 kilogram. At ang presyo nito at ang value nito ay nakasalalay sa tinatawag nilang spot price. Kaya napakahalaga na titignan mo kung ano ang spot price ngayong araw para magkaroon ka ng basihan kung magkano ang presyo ng bullion kada gramo kada araw. Dahil ito ay nagbabago. At kung gusto niyo namang mas makatipid o mas makamura sa pagbili ng gold bullion, alam niyo ba na ang mas mabigat na timbang nito ay mas makakamura ka? Kagaya na lamang ng aming pinag-inquire o tinanong namin kung magkano ang presyo ng 20 grams ng gold bullion. Tulad nito ay nagkakahalaga ng 8,300 which is equivalent to 415 Saudi Riyal per gram. Samantalang ang aming nabili na 2.5 grams which is 1,100, kung i-compute natin ang per grams nito ay nagkakahalaga ng 440 Saudi Riyals. Diba? Ang laki ng difference. Kaya ang sikreto sa pagbili ng gold bullion ay kung bili ka ng mas mabigat dahil mas bumababa ang presyo nito. For your information, tanging ang may pinakamataas na antas ng gold ang exempted sa tax. Ito ay ang 24 carats o ang 99.5% na gold. Make sure na kung bibili kayo ng mga gold bullion, ito ay lisensyado at nag-i-issue sila ng mga certificate para sigurado ang inyong bibilhin ay legit at galing mula sa mga legit seller, kagaya ng Dimas Gold. At hanggang dito muna ang ating pagbibigay ng mga iba't ibang klase ng payo para sa ating mga OFW kung paano nila magamit ng tama ang kanilang mga perang pinaghirapan. At kung meron kayong mga tanong, please feel free to comment down below. At isa-isa natin yan sasagutin. At kung hindi natin kayang sagutin, syempre pupunta tayo mismo sa ating mga kaibigang alahero para makuha ang tamang kasagutan at maipahatid sa inyo ang mga tamang impormasyon patungkol sa mga mahalagang impormasyon sa pagbili ng tamang alahas at maisiguro natin na tama ang ginto na binibili natin o mga tamang gold bullion ang inyong makukuha. Kaya please don't forget to follow, subscribe, and share this video para mas marami tayong matulungan sa mga kababayan nating nag-iisip pa rin hanggang ngayon kung mag-i-invest ba sa kanilang emosyon o sa ginto.
Dame un grr.
¿Un qué?
Un grr.
¿Un qué? ¿Un qué?
Un grr.